I'm not gonna fight back when I beat. Yeah, I got bruises where I came from.
Ako nga pala si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. Bali, andito nga pala tayo ngayon sa Akita, Japan mga Tomodachi, kung saan meron tayong mga Tomodachi na nakita dito. Bali, sasagutin lang po natin yung mga katanungan ng ating mga Tomodachi na nagtatanong regarding sa buhay sa cruise ship. Bali, Tomodachi, ano ang pangalan mo, Tomodachi?
Joven.
Ayan, bali, andito nga pala po si Joven. Bali, may nagtatanong sa atin na kung ilang regarding sa buhay sa cruise ship, mga ilang buwan ba daw sa loob ng isang kontrata pagka nagtatanong sa Bali, eight months.
Uh, mostly eight, eight months.
Bali, ah, walong buwan pala.
Matagal na yon, eight months. eight to ten months.
Ibig sabihin, sa, sa isang taon, isang beses ka lang uwi ng Pilipinas.
Yes.
Ah, ako pag umuwi ka, ilan namang po ng bakasyon ng pagka ganun?
Ah, two months. Okay na yung two months.
Ah, bali, ganun pala po yun.
Medyo mahaba na yon, yung two months na yon.
Ayun. Ibig sabihin, mga Tomodachi, sa loob pala po ng isang kontrata sa cruise ship o sa barko, meron palang eight months on board saka two months vacation na tinatawag sila. Ano na ba yung mga bagay na dapat dalhin o dokumento bago ka makasakay ng cruise ship? Yung mga nagnanais sumakay ng cruise ship, ano ba yung mga dokumento na pwedeng dalhin?
Madami. Most especially yung Seaman's Book.
Ano yung mga
Siyempre, yung passport mo, number one. Then, bago ka makakuha ng Seaman's Book, you need to get B T. Basic training, uh, crowd management,
pala yung mga bagay na dapat mong dalhin, mga Tomodachi?
uh, P S C R B, panang Seaman's Book.
Ah, hindi pala ganun kasimple yun. Ganyan pala po yung mga Tomodachi. Kailangan mo pala na kumuha mo ng B T, yung basic training, S D S D, P S C R B. Siyempre, kailangan mo ng passport saka seaman book. Yung pala kailangan, Tomodachi.
Yes.
Ano yung mga pwede mong ipayo lang sa mga Tomodachi natin nagnanais sumampa ng cruise ship?
Hmm.
Ano ba yung mga kailangan ba? Ano, ano ba yung mga attitude na kailangan dalhin pagka nasa cruise ship ka na? Ano ba yun?
Ah, dapat, dapat medyo pakumbaba tayo. Kung ano yung first position na alam naman natin, starting pa lang tayo na ibigay sa'yo, accept mo lang.
Hmm.
Kasi sa barko naman, may mga barko naman na pwede kang mag-cross-training. Kapag alam mo na yung trabaho mo, then magko-cross-training ka sa ibang course na, ay, ibang trabaho na gusto mo talaga, go ka na ron.
Hmm. Hmm. Ah, ganun pala yung mga Tomodachi.
Tiyaga-tiyaga lang doon sa barko, tsaka number one yung pakikisama. Wag na wag mong tatanggalin sa sarili mo yung pakikisama.
Hmm. Yan, napaka-importante yan.
Kasi iba't ibang lahi yung makakasama mo sa barko.
Ba't matagal ka na ba nagbabarko, Tomodachi?
Ah, five years pa lang po
Ayan, medyo matagal-tagal na po, eh. Five years pa lang pala si Tomodachi. Kaya yan, napaka-importante po yung sinabi ni Tomodachi, pagpapakumbaba. Kagaya po lagi kong sinasabi, mga Tomodachi, pasensya ang baunin pagsakay ng barko.
sa ikagaganda ng pagtatrabaho.
Yeah, Tony, maraming ang pangalan mo tatay.
Lester.
Bali si Tomodachi Lester. Bali, saan ka nagtatrabaho, Lester?
Sa cruise ship po.
Ah, bali si Lester po, nagtatrabaho po siya sa cruise ship dito po sa Japan. Bali yung barko po nila ay nakabase po dito sa Japan. Bali, may mga katanungan lang naman. Ano yung, ano, ano ba daw yung mga dokumento na pwedeng dalahin kapag sasakay ng cruise ship? Kasi maraming mga Tomodachi natin nagtatanong at kung ano daw yung mga dokumento at mga kailangan bago sumakay ng cruise ship.
Ah, mga documents natin, mga B T, yan, mga crowd and crisis.
Yan.
Actually, iba-iba din. Depende sa company kung ano yung mga papakuha. Eh, syempre, importante yung passport natin, tsaka seaman's book.
Hmm.
Yan.
O yan, bali yun daw po yung mga kailangan dalhin, yung B T po. Ayun po yung tatawag na base, basic training po. B T, passport, seaman book, yan po yung mga ilan. Pero marami pa pong mga trainings na binibigay po ang company.
Madami.
Ilan lang po yan sa mga kailangan na dalahin na dokumento upang makapagtrabaho sa cruise ship. Bali, sa loob ba ng isang taon, ilang beses ka nakaka-uwi pag nagtatrabaho sa cruise ship?
Isang beses lang, isang buwan na ako nagbabakasyon.
O yan, bali, ilang buwan naman yung kontrata mo?
Ngayon, nine months ako.
O yan, bali, ay, ibig sabihin, hindi pare-pares yun.
Nine months ako.
Minsan may...
Ah, minsan may six months, may eight months, depende.
Yan po pala mga Tomodachi, bale, pag sumakay ka po ng barko, ng cruise ship, sa isang kontrata mo pala, pwedeng six months, seven months, eight months. Basta sa loob po ng isang taon, isang beses ka uwi ng Pilipinas at magbabakasyon ka ng isang buwan. Isang buwan, isang buwan, minsan po dalawang buwan.
Isang buwan lang akong bakasyon.
Maraming maraming salamat.
Ah, salamat, patane.
Ya, matane.